May ukad. May bukal.
Painom sa kabataan sa Manila. Tingnan niyo to, bumili lang ng yelo. Ang layo.
Kalahating kilometro.
Samantala kayo, yelo sa kapitbahay lang, sa turuan pa. Nung kami ni Claire naiwan na sasakyan ni Eric, di ba? Hingal ako.
Nahirapan ako dahil nagkaraw.
Hingal ako dun eh.
Ay, nani, pagsa kami.
Oo, maagihan pa.
Break time muna. Hingal, hingal.
Pag naligaw, ah.
<laughs>
Oh, ato, kutsara. Turuan sa silot.
Paakyat kasi. Kasi na, ano, nakakahingal.
Nonoy, diin?
Di na nagkarapidoy.
Ayan, linaw ng tubig, oh. Ang presko. Diretso lang papunta doon.
Di na mo lakaw. Mang na magsusog niyan dito ta. Tapos Hindi na lang kay masakay sa Honda.
Nga, maadan maupay yung agihan. Nano pa?
Oo, may sige man agi ano. Ano mo anak nagbiyahe pa? Ah, anak ni Pidoy?
Oo. Pero adto na sira sa baryo nag-istar, ano
dida? Sa Kabungahan? Wow.
Harayo lang Kabungan.
Sa igbaw. Siya dati kasi doon nag-eskwela sa <laughs> May madami, damo dito ang langka, lukban Honda.
Gusto ko mamasyal dun eh.
Oo.
Sinunoy pa.
Pagod-pagod kay hubog naman, ba umabot sa amo, wala ate. Wala ate, wala tinuro. Ako may dara na t-shirt.
At kay ginpankuha na ngani dito an lababo na sang kuha kay adi saray.
Mao. Kay kung kawaton.
Kung kawaton, kay wakay na an kusina.
Patong na la sa ton kuan.
Nagtarakdag na an lipon nga lubi.
Mao.
Kay wara na ay.
Maruya na kay ginaanay.
Pirmi man niyan may tawo kay kun sa liwas, makawit sira sa lubi, malukad sira. Pirmi dida may tawo.
Kay ada la si Manay Huling, nag-abot.
Karating din. <laughs> <laughs> Ha?
Siya naglagay niyan.
Yata, siya yata naglagay niyan eh.
Ilang kandila to?
Tulo lang na kay pagbati baya ka naman.
Nakarating din.
<laughs> Kung dun dumaan kanina pa tayo nandito.
Oo.
<laughs> Mag-i-slim ka talaga.
Gara mo.
<laughs> Oo.
Burahin mo yun.
Ay, si Tita daw, nag-ano na, tatabas ng damo. <laughs> Di ba ka dati sila Charlene pumunta dito? O tayo lang dalawa noon. Nakasobra 500 views yun eh. Nung kami lang dalawa ni Tita Aida.
Oh.
Tapos pumunta sila Charlene, tapos si Manay Tasing. Naka ano man yung views doon.
Naka?
Sobra 500.
Naka ano?
Yung views.
Ah?
Oo.
Dami ng viewers ah.
Samantala, 52 lang subscriber. <laughs> Pero hindi naman lahat ng video successful eh.
Sabi nga ni Tintin, "Ah, si Kuya Roy, dami ng viewers ah."
<laughs> May bayabas pa kaya? Minsan din kasi kinakain ng mga ano, ibon eh. Mga maliit pa. Ayan na. Huy.
Ang tamis nga. Kahit hindi pa siya yung ano, hinog. Ang tamis. Sana yung nakita ko. Mahantik. Uwian na. Mga pagoda.
Oh, maimod kita ka Latundan na saging kay siko pa an LBN.
Ito. Ano yung
Ma. Balik tayo, naiwan yung damit ni Ate Tina. Ang gawin mo dyan? Pandong?
Sindang.
Ah.
Sabi ng puno, makita ko may sindang.
Ibabalot sa ano, tawag nito? Sa bulo.
Pagbaw na nabado mo. Sulod dito sa ano.
Let's go.
Mamo na siguro.
<laughs> Saglit lang kami dito kasi ano, yung caretaker <laughs> wala dito, nag-ano, pumunta ng bayan. <laughs> Magpapa-deliver na lang kami sa Lazada ng buko. Tsaka pili.
Cellphone ko.
Check mo.
Ito lang. Parang walang cellphone.
<laughs> Makalimutan mo pa cellphone, ha.
Lakad lang, dahan-dahan lang. Sarap ng buko.
<laughs> It's a prank.
Tamis. Sunod Koreano. Roy, may kapitbahay po kami, dati po Hapon.
Ngayon, foreigner na, Kano na.
Kano na.
Binenta na ng Hapon. Ngayon,
Babae dapat
kano na yung ano, may-ari ng bahay at lupa.
Nakausap
Sabihin mo na, isalaysay mo buhay mo.
<laughs> Dito po ang buhay ko dito dati. <laughs> Nilalakad po yan. <laughs> Latag na. Di ba dati doon tayo dumaan sa kabila?
Saan? Oo. Dito na tayo sa ano. Kanan. Hingal is real.
Haba, <laughs> sambo ko ng 50 pin. 100.
<laughs> Sabay pa BP.
Vlog ba yan, Roy?
Oo.
Visit ka.
Pwede magkamang
Kaya mo yan!
Ay, kinaya ko! <laughs> Kaya ko pa pala. Kapoy, eh.
Tapos dadaan ka pa dun sa kanan.
Saan kanan?
Papuntang school.
Saan?
Oo. Yan yun, yung anong Kabungahan. Villa Flores, ay Hermosa.
Ay, maglalagay lang ng lupa sa bukid.
<laughs>
Lolo pala eh. Sa bukid pa. Kala niyo, hindi ko dinanas yun, ah.
Andito na kami, nakarating. Hello, hello.
Hanapan ko ng bote para yung chopstick ba? Kahit hindi naman kutsara.
Once upon a time,
Hello. Ate Olay, nasa vlog ka na sa YouTube.
Sotanghon sa pansit.
Nasa YouTube ka. Mamaya, edit ko.
Wow naman. Maganda ito kasi plastic.
Pauwi na kami, guys.
Baya mo? Brown out na naman.
Wala kaming nadala na buko tsaka ano, pili dahil yung caretaker nandun sa ano, may meeting.
Lagyan mo ng tubig.
Saan? Okay. Sige, bye-bye. Thanks for watching.